Dahil nga nagsimula na mga ka-One Stories noong nakaraan ng N B A Finals, marami nga po ang naniniwala na kaya nitong buhatin muli ang viewership ng N B A dahil maituturing natin na ang Boston Celtics at Dallas Mavericks bilang dalawang bigating market. Pero mukhang sa pag-uumpisa ng finals, bumagsak lalo ang inaasahang ratings ng N B A Finals. Sa Game one, naitala nga po ang pinakamababang views simula ng pandemic. Nagpapatunay lamang nga ito, iba ang epekto kapag walang malaking pangalan ang nasa finals kagaya ni Stephen Curry at LeBron James. Bumagsak nga sa five percent ang viewership ngayon kumpara last year. Kailangan na nga bang mag-alala ang N B A? Ano nga bang paraan ang kanilang dapat gawin para maibalik muli ang dating viewership lalo sa N B A Finals? Tara na talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang naghahanap na nga ngayon ang San Antonio Spurs ng isang point guard. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Bago pa man magsimula mga ka-One Stories ang N B A Finals ngayong taon, samot-saring prediction na ang lumalabas pero mukhang iba ang resulta ngayon sa viewership. Bakit? Well, lumabas nga po kahapon mga ka-One Stories ang resulta ng viewership ng Game one at dito nga nakita bumagsak lalo sa five percent ang viewership ngayong taon kumpara last season. Naitala nga po mga ka-One Stories ang Game one ng ten point nine nine million kumpara last year na eleven point six four million. Expected na rin naman ito dahil naging tambakan ng laro at nawala dito ang Dallas Mavericks. Pero kung titingnan natin mga ka-One Stories ang ratings sa last ten years ng N B A Finals twenty fifteen to twenty eighteen ang era nina Stephen Curry at LeBron James, lahat ng ito umabot ng seventeen to twenty million viewers. Malayong malayo ngayong taon na almost doble ang ibinagsak. Epekto na nga ba ito ng laging pagkawala ni LeBron at Curry sa finals? O kailangan ng gumawa ng paraan muli ang liga para bumalik ang dating views nila sa N B A Finals? Aabangan natin yan bukas mga ka-One Stories dahil kung tambakan na naman ang magiging laro at kung mawala muli ang Dallas Mavericks, asahan na nating babagsak pa ang views na ito. Samantala mga ka-One Stories, tungkol naman sa lumabas na balita ngayon sa San Antonio Spurs. Sa unang taon nga po ni Victor Wembanyama, nakita ni Coach Gregg Popovich na hindi na nila kailangan pang maghintay ng ilang taon para maging hinog maglaro si Wembanyama. Kitang-kita na nga dito ang pagiging matured nito maglaro at sapat na ang unang taon experience para pangunahan ang Spurs para bumalik na sa pagiging contender sa West. Kung inyong ang matatandaan, matagal na bago naging championship contender ang Spurs simula nang magretiro ang kanilang Big Three na sina Tim Duncan, Manu Ginobili at si Tony Parker na sinundan pa ng pag-alis ni Kawhi Leonard, bigla na ngang nasa hulihan at bumagsak ang team na ito, ngunit mukhang maganda ang simula next season ng prangkisa dahil ayon sa balita, tuloy ang pagkuha ng Spurs ng isang point guard o isang superstar na makakasama ni Wembanyama para tumaas muli ang Spurs sa rankings ng West. Matunog nga dyan si Darius Garland o di kaya si Trae Young. Alam naman natin na guard at facilitator ang kulang sa Spurs kaya nasa ibaba sila ng standings. Maganda nga po mga One Stories ang future ng team na ito pag natuloy ang pagkuha nila.